Hello mga kabibulet! So ngayon guys, excited na ako kasi nakuha ko na yung second grading ko guys, na grades ko. And for today's video guys, papahula natin kay Ate Bella yung grades ko kung mababa o mataas. Ready na ba kayo?
So, unang subject ay Filipino. Bernice, nung first quarter, eighty-eight ang nakuha mo. Bakit eighty-eight?
Kasi hindi ko kagas yung <laughs> Filipino nun.
Ano ba mga pinag-aaralan sa Filipino, Bella?
Ano, mga wika ng Pilipino.
Yan. So, nung first grading, Bella, ang nakuha ni Bernice ay eighty-eight. So, tingin mo, ngayong second grading, anong grade na niya?
ninety-one.
Ano?
ninety-one.
Tingin mo, Bernice, naka ninety-one ka?
<laughs> Yeah.
So, ang grades ni Bernice sa second quarter from eighty-eight ay naging, tama, ninety-one.
Pabagyan ko kasi.
English subject, Bernice.
Oh.
Kamusta ka sa English subject mo?
Sakto lang. <laughs>
Sample ka nga ng mga English.
Stop it. Stop.
Uh, nung first grading mo, ang nakuha mo ay eighty-eight.
What?
So, Bella, tingin mo, ano na yung grade ni, Be- ni Bernice ngayon, second quarter sa English?
eighty-six.
So, bumaba, eighty-six. Okay.
One po.
Tingin mo, Bernice, bumaba ka sa English?
Hindi.
So, ang tamang sagot, ang grade ni Bernice sa second quarter ay eighty-nine. Tumaas ng isa. Next subject, Math. O, nung first grading, Bernice, eighty lang ang nakuha mo sa math. Nahihirapan ka ba sa math?
Sa oo po.
Ano ba yung mga pinag-aralan sa math?
Nakalimutan ko na. <laughs>
So, yung nakuha mo ng first grading ay eighty. Bella, tingin mo, ano na ang grade ni Bernice ngayon sa math?
eighty-three.
eighty-three. Tingin mo, Bernice, tumaas ka o bumaba?
Tumaas.
So, ang tamang sagot sa math sa second grading ay eighty-three. Tama si Ate Bella.
Oo.
Next, science. So, Bella, ano ba yung mga pinag-aaralan sa science pag grade six?
Grade six, ano ba?
Ano?
Ah, tungkol na sa ano yan, planet ata.
Saan nga hindi? Sa ano yun eh? Tungkol sa mga ano?
Ah, parts ng katawan. Yung vagina.
Bye. <laughs>
Okay, ng first grading, Bernice, mataas na kuha mo, eighty-nine. Bella, ano na sa tingin mo yung grades ni Bernice sa second quarter?
ninety-one.
ninety-one. Tingin mo, Bernice, tumaas ka o bumaba?
Ewan ko din.
So, ang tamang sagot, ang nakuha mo sa second grading ay eighty-nine pa rin. Stay lang. Aralin Panlipunan. Ano ba yung Aralin Panlipunan, Bella?
Ano, eighty.
Tungkol ano, pag ano, pag, ano ba tawag doon?
Tungkol sa mga history.
Paglusob ng mga Amerikano.
Yun. So, ng first grading, Bernice, ang nakuha mo, eighty-five. Tingin mo, tumaas ka o bumaba?
Sakto. <laughs>
So, Bella, anong hula mo sa second grading ni Bernice sa Araling Panlipunan?
Hanap eighty-five.
eighty-five pa rin?
Oh.
So, ang tamang sagot ay correct. Stay lang sa eighty-five. T L E o Technology and Livelihood Education. Ano, ano to, Bernice? Ano mga pinag-aaralan dito?
Tungkol sa ano yung mga, oo, garden.
Pang-gardening na kayo, no? Sabi.
Ah, nagtatanim.
Nagtatanim.
Oh, so, nung first grading na nakuha mo, eighty-eight.
Dali lang yan.
So, tingin mo, Bernice, tumaas, bumaba, o stay lang?
Stay.
Oh, Bella, ikaw, anong hula mo?
Ilan siya?
eighty-eight.
eighty-nine.
eighty-nine. Okay, ang tamang sagot ay stay lang, eighty-eight. MAPE. Number one, music. Oh, so, nung first quarter, Bernice, nakakuha ka ng eighty-eight. Bella, tingin mo, ano na yung grade niya ng second quarter?
eighty-nine.
eighty-nine. Ang tamang sagot ay ninety. Wow. Kumakanta ka ba sa school, Bernice?
Hindi. <laughs> Rap. <laughs>
So, next sa MAPE is arts. Anong ginagawa sa arts?
Nagda-drawing. Pinag-aaralan namin yung mga ano, kung paano pag magda-drawing ka, basta yung maayos na proper way para pag nagda-drawing.
Maayos na proper pa.
Ay, <laughs> paano?
So, nung first quarter, Bernice, nakakuha ka ng eighty-eight. Bella, ano ang grade ni Bernice sa second quarter sa arts?
ninety.
ninety. So, ang tamang sagot ay eighty-nine. Tumaas lang ng isa. So, next, P E, Physical Education.
Yo.
Ang nakuha mo, Bernice, eighty-eight. Anong ginagawa sa P E?
Na, ah. <laughs> Pinag-aaral namin yung mga, ano, kailangan pag, bago maglaro, dapat mag-ano muna, stretch. Sige.
Stretching.
Mm-mm. <laughs>
So, Bella, ikaw magaling ka dito. Ano sa tingin mo grade ni Bernice sa second quarter?
nine.
eighty-eight siya nung una.
ninety.
ninety. Okay. Ang tamang sagot ay correct. ninety. So, tumaas ng dalawa.
Pinaka-basic yan sa mga P.
Health. So, nung first grading, nakakuha si Bernice ng ninety-one. Ibig sabihin, healthy si Bernice. Ano ba yung mga inaano dito sa health? Nis?
Ha?
Anong ginagawa niyo sa health?
Ano?
Ano pinag-aaralan?
Dapat, ano, yung, uh, tatagalogin ko na lang. <laughs> Dapat, ano tayo, lagi tayo nakain ng mga healthy foods.
Anong sample ng healthy foods?
Kamatis. <laughs> Ulam, sa ulam, ano, ampalaya.
Okay. So, nakakuha ka ng ninety-one ng first grading.
Favorite ko kasi yun, guys.
Bella, Tingin mo, ano na yung grade ni Bernice sa second grading sa health?
ninety-two.
ninety-two. Okay. So, ang tamang sagot ay ninety-three. Tumaas ng dalawa. Ito na yung last subject. Ang paborito ni Bernice. Edukasyon sa pagpapakatao, E S P.
Pero
So, ano-ano ulit ang ginagawa dito ni sa E S P?
naalala ko yung pagkapakata. Ano daw, lagi tayong dapat may disiplina sa nakakatanda. <laughs> Tapos lagi tayo dapat nagamit ng po at opo.
Nang?
Po at opo.
Ah, okay. So, nung first grading, ang nakuha mo, actually ito yung pinakamataas mo, ninety-two. So, Bella, ano ang grade ni Bernice sa second quarter?
ninety-four.
ninety-four. Ano sa tingin mo, Bernice? Tumaas ka ba, bumaba, o parehas lang?
Tumaas.
Tumaas. Okay, so ang tamang sagot para sa E S P sa second grading ay tama, ninety-four.
Yes, guys! Ang taas ko sa E S P. Thank you nga pala sa teacher ko sa E S P. ninety-four ako.
Chamba lang yung ninety-four mo sa E S P, sama-sama mong tao, te.